Okay. Meron tayong pakikinggan saglit ah. At mabibigyan tayo ng konting opinion dito kay General sa kanyang interview. Ah guys, kinig kayo.
Richard, no? Ako, naniniwala ako na pag usapin ng West Philippine Sea, dapat ang iboto talaga natin sa susunod na eleksyon by 2025, traditional politicians or newcomer in the politics, are those people who are really concerned for our position in the West Philippines. Dapat talaga natin tindigan to dahil bago tayo naging bansa, bago tayo nagkaroon ng independence, maraming buhay ng Pilipino ang ipinusta dito eh, para magkaroon lang tayo ng isang independent, democratic country of our own where we can elect our own national leader. So, we really need to take care of our own sovereignty and patrimony as a nation. Ngayon, kung magboboto ka naman ng ilang mga politiko na would undermine our own national interest, would undermine our own patrimony as a nation, parang we have forgotten what our national heroes risked and given to the Philippines. Kaya kung pilian lang talaga sa susunod na eleksyon by whether 2025 or 2028, that should be somebody who cares for the West Philippines and that would keep on WPS issue as something that would awaken the honestly,
Okay guys. Okay, sabi niya, sa darating na eleksyon sa 2025 at saka 2028, maraming manliligaw kasi sa atin yan. Mga politiko, ganon. May mga dating politiko, babalik, mga gustong bumalik, at may mga baguhan din na gustong subukan ang mundo ng politika. Ngayon, ang sabi ni General, ang mungkahi ni General, ang atin daw piliin, iboto, ay yung merong pagmamahal sa West Philippine Sea. Okay? Lungkot guys. Umabot na tayo sa ganitong sitwasyon. Ibig sabihin, danger. Kung babasahin natin yung mga sinasabi ni General, <clears throat> nandun na tayo sa level ng ano eh, ng talagang kailangan na natin magtino lahat. Yes, ikaw. Ikaw nga. Ako din. Kailangan na natin magtino. As a Pilipino, kailangan na natin magbuklod-buklod as a Pilipino. <clears throat> Kasi ang West Philippine Sea, hindi na po yan usapin ng dagat lang. Hindi lang po yan yung usapin ng nandiyan yung maraming mga isda, corals, at kung ano-ano pa. <clears throat> Malalim, masyadong malalim ang usapin ng West Philippine Sea. At malalim na rin ang problema natin dyan. Kung makikita naman ninyo, mababalitaan ninyo kung paano i-water cannon ng barko ng China ang ating mga barko. Di ba? Kung paano mai-bully ng China ang Pilipinas doon sa may West Philippine Sea. Tama si General. Kailangan na talaga natin mga Pilipino magkaisa. Tama na yung kampi-kampi kung kani-kanino. Kasi sa totoo lang guys, yung mga mayaman, yung mga politiko na tinitingala nyo at pinaniniwalaan na huwag sanang mangyari, sana loobin ng langit na magkaroon ng gulo. Sa palagay ba nyo, andito pa yung mga yan? Guys, baka isa sa mga yan, magliparan, mauna pa magliparan yan. Sinong kawawa? Tayong taong bayan. Kaya guys, ito na yung pagkakataon natin bilang matinong mga Pilipino, bilang nagkakaisang mga Pilipino, tigilan na yung bangayan. Kung ano man yung sinasabi ng isang panig dito sa ating bagong administrasyon, hayaan na lang natin siya. Buhay niya yan eh, magsalita siya na magsalita, huwag lang tayo magpapakumbinsi. Kasi buhay na natin nakataya dito. Yung mga yan eh, yung mga taong instead na pag-usapan eh, paano natin susolusyonan ang problema ng West Philippine Sea eh, Naglalagay pa ng problema. Pinagwawatak-watak pa ang sambayanang Pilipino. Nilalagyan pa ng galit ang bawat Pilipino. Nilalagyan pa ng kung ano-anong kaisipan ng bawat Pilipino. Hindi natin dapat pagtiwalaan yung mga ganyang klase mga politiko. Kaya nasabi ko, huwag sana loobin ng langit kung magkagulo. Number one, wala yan. Number one, ay iiwan ng Pilipinas yan. Number one, kawawa ang taong bayan. Ikaw, ikaw, ikaw nga. At ako, kawawa tayo. Kaya, wake up, sambayanang Pilipino. Tama na yung pagwawatak-watak. Hindi nakakatulong. May kasabihan nga, di ba? Na yung isang bugkos na walis tingting, pag nagkasama-sama yan, ang daming nawawalis. Nalilinis na yung kapaligiran. Subukan mo maglinis ng tingting mo, isa, dalawa, tatlo lang. Kundi abutin ka ng siyam-siyam bago mo malinis ang kapaligiran. Ganun, guys. Tama na yung kampi-kampihan. At yung mga nakikita natin dito sa social media, yung mga vloggers na makikita nyo na kumakampi kay ganito, kay ganyan, na lalo lang, guys, alam naman natin kung ano yung totoo eh. Sa totoo lang kasi, yung ibang vloggers talaga, lalo na yung mga pro-China, ang hirap kasi magsalita eh. Kasi kapwa Pilipino rin yan eh. Ay sana, pag-pray na lang din natin sila na mga magkaisa na rin ang bawat isa, na talagang panindigan ng bawat isa ang Pilipinas. Mahalin natin ang Pilipinas. Tandaan ho ninyo, yung mga politiko na Hindi nagmamahal sa West Philippine Sea, alam natin yan, kilalang kilala niyo yan. Pag nagkagulo, guys, tandaan nyo, iiwan kayo niyan. Mawawala yan sa bansa. Sinong talo? Ikaw. Ako. Kaya guys, iboto natin sa 2025 at 2028 yung tama si General, yung may pagmamahal po sa West Philippine Sea at sa ating inang bayan. Ang daling hanapin yan, guys.